Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong October 26 at ito na po ang pangmalakasan nating magagandang code ng mga 4-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Sa mga nag-aabang dyan kanina pa, ito po. Nako po, pag nakita nyo to at dumaan sa Facebook nyo ha, sa Reels nyo, tayaan nyo na po, mga kalaki, hindi malabong swertihin ka ngayon. Gusto ko manalo tayo ngayong katapusan po bago matapos itong October. Okay? Malaysia, 7290. Taiwan, 3825. Thailand, 2936. Dubai, 7155. Texas, 1392. China, 6824. Singapore, 3120. Hong Kong, 0968. Sweden, 1375. Philippines, 2614. New India, 7938. New Zealand, 6275. Australia, 1130. Mexico, 2928. Canada, 2541. Greece, 6120. Israel, 9753. Las Vegas, 8192. Saudi, 6127. Japan, 4351. Italy, 1280. Germany, 9533. At sa Korea, 7126. Ayan po, mga kalaki, 4-digit lucky numbers. Tayaan nyo na yan. Good luck, mananalo tayo. Claim it.